Uy, mas nachong, musta kayo dyan mga repa? Ay, akala ko hindi mo na ako tatawagin kasi alas 10 na. Gusto mo pa yata akong iwanan dito sa programa ni Sana Lord. Pero sige, eto na, ibigay na natin ito. Kasi tama ka, baka pag di ko ito inilabas, eh mas lalong manggigil ako sa mga susunod na araw pagka isinantabi ko ito ngayon. Eh hindi nga humarap itong si VP Sara, hindi ba, sa subpoena sa kanya ng NBI.
Bakit?
Eh kanina napakinggan ko yung inyong interview doon kay paring Jaime. Wah, paring Jaime, akala mo talagang close kami pero eh, para kasi pareho kaming matikas eh. Pareho kaming matapang niya ni paring Jaime, ni Direktor. Kapag napapakinggan ko siya dito sa inyong programa ay talagang tumitindig ang aking mga balahibo. Dahil sabi ko, uy, ang tapang, ganyan dapat ang direktor ng NBI. Eh noon nito nga nakaraan, hindi ba full force sila dyan sa NBI para abangan si VP Sara. Eh ang kaya lang, hindi dumating.
Bakit?
Maging si Director Jaime kasama sa mga nag-abang tapos inindyan mo lang Inday. Ba't ganun? Eh napapaisip nga ako ngayon, Repa eh. Sabi nga kanina doon sa tanong kung ordinaryong tao ba yan, si Director Jaime pa rin bang nakaabang? At dun sa dahilan ni VP Sara na hindi pagsipot, tapos sinasabi niya pa dapat daw may advance question bago haharap. Pwede ba yun sa NBI? Papayag ba kayo na ganun-ganunin lang kayo ni VP Sara? Ay kung ordinaryong mamamayan ang humingi ng ganyang pabor sa inyo na ipinasabpina ninyo, pagbibigyan nyo rin ba? O kulong agad-agad? Yun lang ay aking katanungan, ha? Talaga bang ganyan sa mga ordinaryong mamamayan pagka nangyari iyan? Sabi niya kanina ay oo daw. Patas daw sa lahat. Naniniwala ako sa iyo, Repa. Kaya aksyonan nyo yan. Kasi kung wala kayong aksyon, ay pamamarisan yan ng ibang ipapasabpina ninyo. At malamang sabihin sa inyo, ba't kay Inday may due process? Sa mga ordinaryong mamamayan ay wala. Di ba? Galaw-galaw. Pagalawin nyo ang baso. Pakita nyo may pangil ang inyong ahensya. Para sa mga matataas at maimpluwensyang tao. Ay, ito naman si Inday. Ayan, pag sinabi ko to, Repa, baka magsibalikan. Yung alam mo na kung sino. Yung mga madalas magtanim sa inyong programa. Pag nababanggit ko ang pangalan niya, bumabalik sila. Inday, hindi ka naman artista.
Bakit?
Bakit ginagawa mo showbiz reporter ang mga taga-NBI?
Bakit?
Bakit ka humihingi ng advance question? Anong akala mo sa gagawin mo doon sa NBI? Press conference? Ng isang soap opera? Ba't ka nanghihingi ng advance question, ha?
Eh ito nga eh. Ilang araw na lang bago magpasko. Pero si Inday ay talaga namang hindi uso sa kanya, Repa. Yung tinatawag na Christmas spirit kahit pa medyo ay, ayan na, nagmaligayang Pasko siya.
Maligayang Pasko po.
Pero kasi kung lumambot na si BBM, siya hindi. Wala nga siyang pake doon sa mga binitawang salita ni BBM. Wala siyang komento. Siya kasi ang president ng 2022 survey. Yan ang sabi niya. Hindi ba sa kanya daw yan? Ba, patuloy pa rin talaga sa mga anghang na birada itong BFF ni BBM. Sabi nga niya nitong nakaraan na nanalo raw siya sa survey sa pagkapangulo noong 2022. Ay nadedelulo na naman si Inday. Alam mo ba yung delulu, Repa? Ay salita yan ng mga ano eh, ng mga Gen Z. Delulu ka daw, Inday. Eh aware kaya siya na hindi lahat ng lumalabas sa survey ay totoo? Alam mo ako ha, kung totoo na itinuloy ni Inday na lumaban noong 2022, sa pantaha ko dyan, malamang pareho silang talo ni BBM.
Bakit?
Malamang natalo kayo ni Leni. Hindi ba't ang dahilan kaya kayo nag-alyansa, kaya kayo nagsanib puwersa, eh, nakikita ninyo noon, eh, lumalakas si VP Leni. No? Kapag di kayo nagkaisa, sa kangkungan kayo pupulutin dalawa. Kaya nag-unity kayo. Ngayon, goodbye unity na.
Ah, wala na, nagbaklas-baklas na yung unity.
Pero alam mo, pwedeng totoo din naman sinasabi ni Inday. Kaya lang, kahit manghinayang ka, Inday, wala nang mangyayari.
Ikaw talaga.
Eh siguro nga kung tumakbo ka, dahil tatay mo noon ang nakaupong pangulo, malaking tsansa mong mananalo.
Be careful with that woman.
Eh nasa inyo ba naman ang lahat ng makinarya, hindi ba? Pero alam mo, Inday, kahit hindi ka naging presidente ng Pinas, huwag kang mag-alaala. Ikaw naman ang presidente ng Confi Funds.
Bakit?
Ha? Awat na sa mga tirada, madam. Dahil dinadagdagan mo lang talaga ang puntos ni Marcos sa mga kangangaw-ngaw mo. Tumigil na.
Bakit mo ako kinukrucify?
Pero last na lang ito bago ako umalis para naman sa ating Pangulo, huwag ka namang puro salita lang. Lagyan mo ng gawa. Napapagod na kami sa puro ang tatapang ng salita mo. Hindi mo naman sinasamahan ng gawa. O sige, Repa, aalis na ako. Kasi ako naman ang sa survey, ako naman ang president. President ng mga kamanokta. O siya, peace out!